Pang-family bonding ang unang araw ng taon para sa mga namasyal sa isang amusement park sa Pasay. Ang iba't ibang atraksyon doon na patok hindi lang sa mga bata yan ha, kundi pati sa mga young at heart sa pagtutok live ni Mariz Umali. Mariz?
Mel, hindi nga lang yung mga huling hirit sa pagbabonding ang nasaksihan ko rito. Aba, meron din pati yung mga humahabol sa paglalabas ng sama ng loob sa 2023 para ika nga, fresh start sila ngayon 2024. Kung paano, panoorin nyo ito.
Ngayong 2024, hindi pa rin nagmimintis ang pamilyang ito sa nakagawian nilang pamamasyal sa amusement park pagbagong taon. Sumabak sila agad sa isang extreme ride kung saan inilabas daw ni Herlene ang lahat ng hugot niya for 2023.
Masaya po kasi mga katulad ng mga gantong rides po. Parang nalalabas namin mga hinanakit namin, parang gano'n. Nasisigaw namin. Okay lang mapaos basta masigaw yung mga hinanakit sa mundo. Family problem tsaka love po.
Ang taas po talaga, grabe, hindi kinaya ng energy. Halos himatayin po ako sa may taas, lalo ko po kapag sobrang taas na po talaga. Tapos yung ikot, grabe, ang bilis.
Pero bonding syempre ang ipinunta ng marami, tulad ng magkakapatid na ito na magkakahiwalay ng nakatira sa Cebu, Mandaluyong at Bulacan, pero rito nagsama-sama.
It always brings us back to our childhood, and we associate this theme park with happiness and fun.
Medyo extreme na agad para salubungin ang 2024. Then looking forward sa mas madami pang rides na masakyan and mag-enjoy whole day.
Siyempre, hindi ko pinalagpas yung pagkakataon na ma-experience sa isa sa kanilang pinaka-extreme na ride. Kahit na ako mismo ay talagang kinakabahan at narinig ko rin sila, kinakabahan din sila. Pero doon po sa mga hindi game, sa mga extreme rides, huwag po kayo mag-alala dahil sa 26 nilang mga rides at apat na atraksyon dito, meron at merong suswak sa inyo.
Mula sa pinaka-makatanggal kaluluwa hanggang sa pinaka-chill. At para sa mga young at heart, hanggang sa mga bagets.
I like most the time warp because you can learn histories and science about the rides. It's very scary, but it's also fun.
Bukod sa bihira lang po kami magsama-sama, mas pinili po namin enjoyment ng mga bata. Masaya naman po kasi nakikita namin masaya yung mga bata.
Bagong taon na pero pang-Halloween pa rin ang trip.
Talagang nakakagulat. Tsaka yung sound effects nila, nakakadagdag din yung sound effects, pati yung mga design sa loob. Tapos ayun, hawa-hawa na lang din kami ng pagkagulat. Icebreaker, horror house agad, para magising-gising na yung mga dugo namin.
Mel, ngayong bagong taon, pwedeng sulitin yung mga rides nila rito hanggang alauna ng madaling araw. Pero simula bukas, bukas na lamang ang kanilang amusement park mula alauna ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. Ang saya rito, Ninang Mel, kaya tara, habol na! Mula rito sa Pasay City, Happy New Year, Ninang Mel! And para sa GMA Integrated News, Mariz Umali nakatutok, 24 Oras!
Naku, yung mga para maalis yung mga malas daw ng 2023, konting polka dot lang okay na. Maraming salamat sa iyo, Mariz Umali.